Hindi natin Luz.
Yan na nga.
Ulit.
Kanina pa yan. Sana kaya. Sa mga kaidol, no? Ano kayang nangyayari doon? Kaya, Tinday.
Hmm.
Kumusta dyan sa paligid, Tinday?
Wala, tingin-tingin ako sa paligid.
Kaya naghintay kami mga kaidol, no, sa anong, ano nang nangyayari doon kay Luz.
Ano na si, ano, boss, ano na kayang nangyari dyan?
Ayun na, ayun na.
Ha?
Parating na.
Yan na si Luz. Dumating na.
Salamat naman. Wala nang nangyayari na masama kay Luz. Kasi mga kaidol, ito lang.
Masasabi ako palagi ng gaw ba kay masanay ako sa sa
Ganyan talaga dito, pinsan.
sa pinsan kahit na hindi pinsan kasi gaw-gaw
O, gaw.
Alam mo ba yung meaning ng
lahat.
Gaw talaga dito sa
gaw?
Oh, wow, lahat.
Davao.
Lahat ng mga kagaw, aw, unsa ba?
Ang gaw, yung meaning niyan, go, gaw, gugma, ayaw, warda.
No. Kagaw?
Oo.
Oh, dapat gaw.
Dax, confirm talaga yung asawa at anak mo nandyan.
Confirm. Eh, salamat naman.
Duguan sila.
Salamat.
Ay, salamat, andyan ang pamilya mo, Dax.
Duguan na sila. Nakagapos.
Ha? Nakatali?
Ah.
Wala.
Balikan natin. Huwag pa dalos, Brad.
Anong gagawin natin, Luz?
Brad, kailangan pagparnuhan natin. Si ano muna.
Mga tiningnan ko yung ano, yung ano, yung commander nila, yung dalawang commander.
Ikaw muna doon. Oh.
Mga matatanda na. Hindi na masyadong maliliksi.
Mga matatanda na.
Oh, pero ang, ang, ang agimat lang nila.
Hindi, hindi nga pala totoo yung ano, Bert, yung humawak sa pamilya ko.
Hindi totoo. Talagang inaano tayo, binibilog yung utak natin.
Si Bert?
O kaya pala na nakaraan, ang hinihingi lang na kapalit sa pamilya ni ano, isang taro na ginamos.
Ano ba yan? Bakit isang tarong ginamos?
Sabi ko, imposible yun. Sabi ko, ito, nagdududa na ako nito kay Bert, na hindi totoo siya ang humawak.
Ah, kaya pala nag-ano siya.
Binilog lang yung ulo niyo da. Yan.
Ah, ginagawa lang niya sa biro-biro kasi hindi man siya ang naghawak.
Kaya pala, dinaan kayo sa ano, kalukuhan.
Oo.
So, si ano, si Alpha Chance naman sa si Johnny Hunter, hindi na natin muna dinaanan doon kasi ibang area doon eh. Kaya nagmamadali tayo.
Kasi layo yung ano, pinuntahan nila na area, yung ano, pinuntahan din natin.
Huwag madali tayo, Brad. Ito muna, siya may anting-anting, Brad.
Ako muna.
Ikaw yung nandun. Ano bang, anong sitwasyon doon?
Ikaw mag-guide sa amin.
Anong sitwasyon?
Oo.
Anong gawin natin?
Dalawang, dalawang commander lang tsaka yung isa.
Oo.
Kaso ang problema, hindi sila matablan. Hindi sila matablan, no. Pag binaril mo sila, o gagamitan mo sila ng agimat, mabubuhay din sila, babangon din.
Malakas, malakas, mahirap sila, hindi sila mapatay-patay.
Matindi, matindi pala, mat, malakas pala, malakas.
Importante lang, kahit na minuto lang, mahimatay man sila o mawalan sila ng malay, sa minuto na yun, matakas yung agad, Dax. Ha?
Kailangan pa pabilisan.
Kailangan pabilisan kasi hindi na tayo maabutan ng makabangon pa sila. Kasi balita ko, may sigbin din daw dyan eh.
Lakas din yung ano, agimat nila.
Oh, malakas din. Kaya nag- nag-aalala nga ako baka mamaya, ah, mapalo ba yung
Basta hawakan mo lang yung anak mo, Dax, at saka asawa mo. Takas mo na agad.
Ano ba, wala bang ibang biyag doon?
meron.
May, mayroon siguro.
Meron pa.
Ano yung bihag pa, yung anak mo? Ilang anak mo? Ang
Apat ang anak ko.
Apat.
apat?
Pero ilan na bihag?
Tapos, ang dala ng asawa mo ngayon, di ba pinatay na yun, kasama tayo, nag, napatay na sa'yo.
Apat din sila. Apat yung ano biyag, pero nakita ko, nakita ko yung ano, sabi, yung doon tayo sa may ano, itong bundok.
Hmm. Oh.
Isa lang yung anak ko doon, yung ano lang, maliit lang.
Oh, may, may, may bata dyan na dalawa.
Medyo maliit pa.
May nakita kang bata?
May, may batang dalawa.
Ibig sabihin, may ibang bihag pa silang hinawakan.
Hindi ko alam kung kaninong anak yan. Pero kung,
Ano ba yung mga bata mo na? Babae o lalaki? Yung apat. Yung,
Tatlo. Yung tatlo, ano yun?
my God,
Yung tatlo, ano yun? Puros lalaki yun.
ano nga dyan?
lalaki.
Lalaki lahat?
Lalaki lahat. Ay, ewan ko kung ano, anak ni Dax, lalaki.
Baka, yung tatlo lalaki, baka ano nito, nandyan sa ano.
Anak mo yun. Maliit ang isa, maliit.
Ano, maliit anak yun.
Oh, maliit. Nandun yung maliit. May isang malaki-laki. May isa pang malaki.
Tingnan natin yan.
Tingnan natin yun, Dax, kung anak mo yan o
Baka kayo,
Ito.
baka ibang bihag yan, Dax.
Ito ha, Dax, siguraduhin mo yung yung anak yung yung anak at asawa mo talaga.
Plano, plano, plano tayo.
Ha? Kasi
So, siguro yung
Ako naman bahala sa ibang bihag.
nandito naman ako. Oh, siya nang bahala sa dalawa. Ha? Kay kami ni Inday at saka ni Kulas ang magbantay sa mga ano, kasi baka mamaya bumangon sila, at least maka-atake na naman kami. Basta dire-diretso lang kayo.
Siya anong, siya anong may kaya, kaya, kaya namin kasi may anting-anting pa.
Ha? Huwag niyo nang pansinin ang kung ano mang mangyari dito sa labas. Huwag niyo nang pansinin.
Basta isiguro mo lang pamilya mo.
Ha? Oh.
Kasi,
siguro natin yung ano, lahat ng bihag dyan sa loob.
lahat, lahat ng bihag.
Kasi hindi nila ako napansin dahil nagtagulilo nga ako eh.
Lahat ng bihag.
So,
Ha?
Lahat ng bihag.
gagalaw tayo na, na madalian.
Yung, oh, galaw talaga kayo.
Brad. Oo. Kailangan paspasan talaga to. Kasi ganyan na mga kalaban natin.
Ano, para lumalakas na naman ang ulan.
Ano, maka-intact na ba yung ano, mga plano nyo?
Hindi natin
Kasi para ano, para ma-successful tayo.
importante.
Kasi yun yung mga request ng mga viewers eh.
Maging mga tagumpay tayo sa mission na to. So, Los, ikaw nang bahala, Los, ha?
Oh.
Ikaw na alam ko.
Oh, kaya't wala akong anting-anting ngayon.
Basta pag, pag, pag,
Ikaw lang talaga inasahan namin dahil ikaw na may kapangyarihan ngayon.
pag, o pag sumigaw ako na lusob na, Dax, pag sumigaw ako na Dax, lusubin niyo ng bahay, yung kampo.
Buwis buhay na to, Dax. Para lang sa mga anak mo.
Dali-dali na kayo ha. Diretso lang, straight lang sa, talaga ang lakad nyo. Doon lang talaga ang puntirya nyo. Huwag nyo na pansinin. Huwag niyo akong mabaril-baril dyan sa labas. Kami nang bahala. Kami tatlo, oh.
Kayo na bahala.
Ha? Kasi kap- nakaalalay naman ako sa labas. Kung sino pa man yung mga tauhan niya na darating.
Sige, maniwala.
No, sige na.
Sige.
Go na.
Na, ulan pa.
Una ako. Ha?
Ano doon?
Ang maulan. Ulan na ta- talaga.
Hindi.
Kanina pa to.
Hindi natin
Oh.
Kaya nga, bilisan natin, kay maulan na.
idahin yan.
Kaya nga.
Ulan lang yan. Importante.
Makinig kayo ha.
Importante,
Ma ano, sige, sige.
Pagdating na pagdating ko doon.
Sama-sama dahil sa pamilya niya, no? Sa pamilya ni Idol Dax. Dol, dito, Dol. Dol.
Ikaw.
Sama-sama.
To, to, to.
Sama-sama, tulong-tulong sa pamilya ni Dax.
Hmm. Tulong tayo. Minaw mo. Mauna muna ako doon.
Sige, sige.
Tapos, hypnotize ko muna yung dalawang matanda.
Mm. Sige, sige.
Sige. Ha? Kasi nagtagulilong na ako kanina.
Okay, Los. Ikaw bahala, Los.
Kailangan ma-hypnotize sila. Tapos, kailangan, lusob ka agad kayo ha, pag sinabi ko ha.
Salamat talaga, Los.
Ha, nagpulit-pulit na naman sinabi na.
Okay, mag-ingat ka, Los. Los, mag-ingat ka.
Ingat ka, ingat ka.
Ingat ka, mag-ingat ka.
Oo, ikaw lang talaga ang ano namin
Ingat ka, ingat ka, ingat.
Ingat ka, Los.
ngayon.
Mahal naman kita.
Wow. Sana all.
Uy, huwag kang mag-ano. Grabe, oh, napatawa sa'yo si ano. Talaga, Kulas.
Mahal talaga niya si ano ba?
Talaga si Kulas Borabero.
Sa, sa tingin mo, sa ganitong critical na uh, ano natin, pero di pa talaga makalimutan niya na mahal niya si Los, no?
Sa ano, na
Oh, hindi.
Sige, sige.
Ah, sige, sige, sige.
Ano, Dol?
Sige.
Sige, Dol. Ang pamilya at saka ibang bihag ng ano natin, Dol.
kanya talaga si Kulas. Kahit na nasa critical na na sitwasyon, palagi rin nag ano.
Lulusubin na po namin ang kampo.
Ito yun.
Ay, si Los na ang mauna mga idol kasi may ano siya, may agimat siya ni Sidwin.
Dol. Kailangan, oh, ano natin, Dol, maupisan natin. Sige, sige.
Siya na bahala.
Tara, sunod tayo.
Sige, sige, sige.
One, two, three. Ah! Idol, mauna kayo, Dol. Back up ako dito. Tinday, dito. Mag-ingat kayo, mag-ingat kayo. Sige, Dol, back up ako, Dol. Dito ako sa likod. Todo na ito. Salamat naman. Confirm na, kumpirmado na ano. Pamilya ni, ni Idol Dax, mga ka-idol. Dito na. Kailangan may rescue na namin, mga ka-idol. Huwiwalay kayo. Huwag kayong magtumpukan.
Sana sa ay mag-provide ng bahay.
Dito, malapit na tayo sa kampo, mga ka-idol. Ayun, ayun mga idol. Bakit? Ano nangyari? Gihypnotize niya. Abante, abante, abante.
Uy! Dol! Bisa Dol! Oh! Oh! Ito. Sige, sige! Kidol!
Ano, may tama ka? Ay, ang tama mo! Tama mo talaga!
Sige!
Ang bata, Dax! Dalian niyo! Ang bata!
Sige, sige!
Dax! Ang bata! Dante!
Oh!
Yung isa lang!
Dito mga kaidol.
Hindi matakdan!
Dito mga ibang bihag mga kaidol. Meron pa. Grabe.
Asan ko? Kaya pa nila. Dalian niyo! Dalian niyo!
Sige, sige.
Bilis! Bilis!
Oo. Matagal matanggal yung ano. Grabe pagkatali.
Nagsukat si ano, Los!
Mahigpit ang pagkatali.
Hayaan mo na! Upo ka muna dyan! Upo ka muna!
Dol.
Upo ka! Upo ka muna! Upo ka! Upo ka!
Kawawa isang bata oh. Itong mga bata niya ito.
Hayaan mo na sila! Upo ka maya maya yan! Dalian niyo! Uy!
Sobrang higpit, sobrang higpit.
May ano, may tali.
Pagkadugay!
Baka bumangon niya. Ko.
Napatay! Day! Ano day?
Bilisan na, bilisan na. Eh, ano nyo? Ano nyo? Dito, dito. Sige.
Tayo, tayo, tayo.
Bilisan, Dol.
Ay, thank you, Lord.
Bilisan mo, Dol. Bumabangon na sila, Dol. Bilisan nyo.
Yung anak natin kunin mo.
Uy.
Doon, may biyak dito.
Oh, may dalawa pa. Sige.
Sige pa. Sige, itakas nyo iba, Dol. Sus, grabe.
Sige na, huwag niyo. Sige na, ay, ay gila, kinana si Papa. Sige si Papa, sige na, sige na si Papa.
Dito na, dito na papa mo.
Huwag ka nang umiyak, Dong. Nandito na si Papa mo. Ayun mga idol.
Sus, yung pamilya niya. Ni Dolax.
Yung ano, yung mga, eh, ano, ano pa dito? May mga biyak pa.
Oo, sige, sige. Oh, Dol. Sige, Dol. Alalay pamilya, Dol. Bilisan mo, Dol. Wala na, Dol. Malapit na matalo. Natamaan sila, Dol. Bilisan mo, Dol. Uy, mga bata.
Tayo!
Oh, labas na kayo.
Sige, labas, labas, labas!
Labas na kayo. Natamaan na sila. Si Los. Si Los, muntik na matalo si Los. Dito, dito. Takbo, takbo kayo, takbo. Sus, kawawa. Dol, iligtas natin sila, Dol. Dol.
Bilisan niyo, bilisan niyo, Dax.
Grabe doon, dagang kay budok doon.
Sus, grabe nilang mga kuwan. Gitrabaho, Dol. Di na makatao yan. Talagang napakasalbahe nila.
Lakad na kayo, lakad na. Kami na bahala dito.
Mga bata, takbo na kayo mga bata. Huwag na kayo mag-ano, maghintay na ano.
Yung mga bata.
Takbo na kayo, takbo na kayo.
Sige, Dol. Ako bahala dito, Dol.
Ano si Papa?
Ako bahala dito. Dito, day, dito, day.
Alalay lang kayo. Medyo, medyo ma, ma, ano, mabakilid dyan. Dandahan lang, dandahan, dandahan. Dandahan lang, Dol. Medyo madulas.
Dante!
Oh.
Ingat kayo ah!
Oh, sige. Oh. Oh.
Ay, dali tapos mo.
May tama si Kulas. Sana iniwanan niyo na. Iniwanan niyo na.
Sila, ba't kayo iwanan?
Di. Las! Mag-ingat ka, Las! Nako. Sadyang ano. Si Kulas ano. Nagpaiwan sa mga kaidol dahil ano, para mailigtas ang mga pamilya ni ano, ni Doldax. Nako. Babalikan ka namin, Las! Babalikan ka namin dyan! Dandahan na kayo. Mag-ingat kayo, mag-ingat kayo.
Tandaan lang, tandaan. Sige, ay ka problema.
Ah.
Ay ka problema.
Ah. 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 Dol, dandahan lang, Dol.
Dito muna natin lagay ito.
Medyo madulas ang daan dahil sa sobrang ulan.
Oo, oh, sige na, ay ka problema nak. Dire sa lingkod sa dire.
Hindi muna. Malayo na tayo. Malayo na tayo. Di na gaano delikado. Medyo may kalayuan na. Talaga. Nakakaiyak. Ah, grabe, idol. Sobrang sabik ni ano sa pamilya niya.
Ano si Papa, ay ka problema na si Papa.
Idol. Nakakaiyak, ay, mga idol. Andyan ang pamilya mo, da, Dol. Kumpleto na ng December mo, Dol.
Ano si Papa, ay ka gila ka.
At saka ma...
Sige na, ano si Papa.
Kawawa ano nga, Dol. Oh. Talaga sabik na sabik ng pamilya niya. Grabe.
Sige na, sige na.
Grabe, ano, ganyan talaga. Ano. Handang, handang pumatay at handang mamatay para lang sa pamilya niya.
Sige na. Ay, nagila ka, tama na ha. Sige na. Kita sa kanyang papa mo na.
Ganyan pala, Dol.
Hmm.
Gagawin ang lahat para sa pamilya niya. Mailigtas lang sa kapahamakan.
Nasaan na yung dalawa nating anak? Asa man ang mga igsuon mo? Ha?
Dol, kaya ang pamilya mo, Dol. Maging tagumpay na. Bibi, kita mo sa papa mo, no? Ana si papa, oh. Kita na si papa.
Sila palit ah. Palit.
Grabe, iyak, nakakaiyak mga ka-idol. Dahil sa
Asawa doon, daghang kay kuan dito bunot doon.
grabe yung bunog nila, no? Salbahe kayo sila, Dol. Di na makatao ang ilang gibuhat. Di na maayo. Pero okay na lang, Dol. At least, buhi. Naabutan na to yung asawa ni mo, Dol, na pamilya ni mo buhi pa, Dol.
Diri man. Diri sandig diri.
Pasalamat kas Ginoo, Dol. Nabuhi pa silang pamilya ni mo, Dol.
Diri sandig.
Naami diri. Los. Naami diri. Diri, naami diri.
Si Kulas!
Wata na sundan, wata na sundan.
Ha?
Wata na sundan.
Wala man.
Ay, salamat.
Nakuha na sila.
So, kadiyot lang.
Ay!
So mga ka-idol, no?
Ay, kumusta man mo?
Dag, maraming salamat po mga ka-idol na yung naabutan pa namin talaga na buhay po yung pamilya ni Doldax.
Sa kabibi. Kawawa talaga ang bata, idol, no? Kuha namin, idol.
So maraming salamat sa iyong pagdadasal mga ka-idol na kahit anong hirap na ano dinanas namin. Pero nawala lahat po ang aming pagod na na-rescue na namin yung, yung pamilya ni Doldax.
Idol, no? Namin ay pamilya nila sila, idol.
So mga ka-idol, uh, naiyak rin talaga po din ako. So nakakaiyak din talaga dahil ganun pala ang ano, maramdaman kung makita mo yung pamilya na nadala ko ako sa ano, sa naramdaman nila ni Doldax na nakita-kita yung pamilya niya.
Kawawa naman bata. Umiiyak pa ang bata, guys. Hindi ka nagugutom? Hindi ka nagugutom? Hindi. Pinakain ka nila?
So salamat mga ka-idol sa pagdadasal nyo na salamat sa inyong suporta.
Kawawa naman ang asawa mo ko. Daming ano, oh.
Salamat po talaga kasi dini, narinig niyo yung mga dasal nyo sa ano no, sa Panginoon no, na dinig niya na nakuha na namin yung pamilya ni Doldax.
Daming sugat. Mga idol, no? Yung ano ni Dax, mga idol, no? Kung nakuha na po namin, mga idol. Grabe talaga ang ginagawa nila, mga idol.
So yun na ay, mga ka-idol, na-solve na namin mga ka-idol
Sa asawa ni ano.
na ano namin na na ano namin na rescue na namin yung pamilya ni Doldax.
Grabe talaga ang ginagawa sa asawa mo.
At malaking ano, lahat ng pagod ko, lahat ng pagod namin nawawala po.
Dax, anong pangalan nga ito, Dax? Oh, kumusta ang mga bandido?
Binugbog ka nila, oh.
Araw na yan dati.
Hindi makatao ang ginawa nila.
Ah, pasensya na po kayo, hindi makapagsalita ang asawa ni ano, Dax, mga idol. Siguro sa sobrang trauma. Sa ginagawa.
So Dol, kailangan madala natin kaagad sa ospital yan, Dol.
Oo.
Eh, para matindi ang pinsala sa nangyari sa ano ni ng asawa mo, pamilya mo.
Wag ma Pinsa, oh, hindi po makapag makapagsalita yung asawa. Lapitan mo, Dax. Kausapin mo asawa mo, Dax.
Hindi. Parang hindi sumagot.
Ha?
Hindi sumagot.
Ayaw niya sumagot.
Yung ano ba, yung dalawang ano ba, dalawang anak ko, hindi hindi niya hindi niya kasama.
Baka hindi ka na niya kilala, Dax. Kawawa naman. Oh.
Siguro yung mga bata kanina, da, na, yung dalawa kanina, bago lang nabihag yun kasi maliksi.
Saan yung dalawang bata?
Nasaan na?
Pagbitaw ng lubid, tumakbo kaagad.
Tumakbo?
Oo.
Ay.
Na, na ano yun ba, nataranta yung dalawang bata ba?
Hindi na namin nahabol-habol. Saan yun?
Oo.
Papa, tubig pa.
Oy, nagsalita na ang anak mo, Dol.
Wala, nagsalita na siya, Dax.
Dol.
Oo.
Tubig.
Tubig.
Kilala siya. Oo, nag-inom.
Kita ka tubig na, imo plato na.
Sino may baon tubig dyan? Bigyan ng tubig.
Oo, oo. Oo, tubig lang ka, oh. Mga idol, kawawa talaga ang bata. Humingi ng ano, tubig. Mauuhaw siya.
Kawawang bata. Eh, lumaban ka, bibi, ha?
Be, nandyan na papa mo, be.
Lumaban ka, bibi, kasi tapang ka ng papa mo.
Oo. Mm.
Grabe, bibi. Kita ko yung gano'n ka ano yung papa mo para lang maligtas sa'yo.
Buti na kilala ka pa ng anak mo, Dax.
Anong kilala ang asawa mo daw?
Tinatawag ka niya. Oo. Hindi nga sumasagot eh.
Ayaw, ayaw magsalita. Oh. Parang na-trauma.
Mm.
Parang na-trauma siya doon.
Mm.
Awa, ay, grabe.
No, kilala siya, Dax.
Tubig,